Hello guys, what's up? Magandang umaga sa inyo dahil 10:41 pa lang. Magandang umaga sa inyo, mga paps. Tara, biyahe na tayo. Balita ko, bawat biyahe daw kasama sa raffle entry. Kaya bumiyahin na kayo para makasali kayo sa raffle entry ni Foodpanda. Hanggang July 10 to. Kaya medyo matagal-tagal pa lang dahil July 1 ngayon. May 10 araw ka pa. Kaya makasali ka na sa raffle ni Foodpanda. Malay natin, ikaw makakuha ng malalaking premyo ni Foodpanda. Sapagkat ako ay ang schedule ko hanggang linggo. Sa sunod na next linggo, wala na. Kaya kayo guys, biyahe na. Yung mga may schedule, huwag kalimutan bumiyahe para makasali sa raffle ni Foodpanda at makuha nyo ang malalaking premyo galing ni Foodpanda. Kaya, biyahe na guys! Yun lang guys, and bye-bye at God bless sa inyong lahat. Bye-bye you!